Ay, thanks God, natapos din ang aking mga nagtatalok. Sana huwag na umulan. Yun po yun. Tapos na po yung aking palayan, mga idol. Bagong talok lang po, ngayon lang, saka isang araw. Tatlong araw sila nagtanim ng palay mga idol. Hindi ko na video kasi busy ako sa ibang trabaho. Sana huwag umulan ngayon para maganda ang panahon. Hindi naman siya maano ng kuhol. Kuhol po ang nagpapahirap sa amin mga idol pag ganitong tag-ulan. Ayun, no, ang lakas ng ulan niya. Sana huwag bumagsak. Nakapalibot mga idol ang ulan dito sa amin, no. Tuwing hapon umuulan kaya medyo hirap kami sa pag-spray sa pangkuhol. Meron pang kuhol, oh. Kaalis ko lang. Spray ko lang palang kanang maga. Meron naman siya mga idol, oh. Kasi ko alam po saan nanggagaling itong mga to. Grabe, kulit ng mga kuhol na to. Kaya pag umulan, pasok sa palayan, patay ang aming mga tanim. Bukas ang maga, spray ko ulit ulit mga idol, ah. Grabe, saan kaya ito galing mga to? Spray ko palang kaninang maga, meron na naman siya. Oh, kinakain na yung Sana wag umulan, Diyos ko po. Ayan o, oh, ubos-ubos na yung